Yan, nahirapan talaga ako, guys, mag, ano, bugha ng lubi.
Ayay.
Kay habol ang binangon, guys. O, tingnan nyo, nahirapan talaga ako dyan, oh. Kibugha-bugha, pero sa katagalan, guys, yan talaga na natanggal <laughs> din ang puwit ng niyog. Maggata kasi ako niyan ng kapayas at saka malunggay, guys. Nahirapan ako dyan, oh. Kasi di matalas yung, ano, yung itak. Yan. Takot ako sa kamay ko, baka matamaan, no? So, yan lang yung